Hello guys! For today's video, meron na naman tayong bagong barya dito. Ito ay ang Republika ng Pilipinas na 1 piso na Jose Rizal na coin. Ayan, bale guys, makikita naman natin sa harap si Dr. Jose Rizal. Ayan, at ang kanyang litrato. At sa likod naman, makikita natin ang nakaukit na pangalan na ang Bagong Lipunan at year 1982. Ayan. At ang Coat of the Arms of the Philippines. At nakasulat o nakaukit din dito ang pangalang Bangko Sentral ng Pilipinas. Bale, ang type nito ay standard circulation coin. Bale, ang year kung kailan ito ginawa ay year 1975, nagpatuloy ito hanggang year 1982. Ngunit sa kasamaang palad noong year 1982, itinigil na ito. Bale, ang composition nito ay copper nickel. Bale, 75% copper, 25% nickel. Ang weight nito ay 9.5 grams. Ang diameter nito ay 29 mm. Ang thickness nito o gaano ito kakapal ay 1.9 mm. Ang shape nito ay round. Ayan. Na-demonetize o nag-stop na ang pagkakaroon ng ganitong barya noong January 2, 1998. Bale guys, konting fun fact lang. Ang engraver ng baryang ito ay si Thomas James Ferrell. Ngayon naman, alamin natin ang kanilang mga presyo. Bale, ang 1975 na very fine ay 29 pesos, ang extra fine ay 29 pesos din, ang AU or uncirculated is 70 pesos, at ang UNC or uncirculated ay 110 pesos. Bale, 15% lamang ang ganitong mga barya. Ang 1975 na baryang ganito na ay 4% lamang. Ang ibig sabihin nito ay kakaunti ang ganitong mga barya. Bale, yung very fine, extra fine at AU pala ay wala pang halaga dahil napakahirap hanapin ng ganitong barya. At ang tukoy lamang ay ang uncirculated na nagkakahalaga ng 240 pesos.
Ang 1976 na baryang ito ay meron lamang 1.9. Ibig sabihin nito ay napakahirap nitong hanapin compared to the 1975. Bale, ang uncirculated pala na ganito ay 160 pesos at ang fine ay 70 pesos as ang very fine ay 85 pesos. Bale, kung tutuusin, ang percentage nito ay 32%. Ang year 1976 na uncirculated ay nagkakaroon ng porsyentong 1.9%. Ang UNC ay nagkakahalaga ng 160 pesos. Ang 1977 naman na barya na very fine ay 70 pesos at ang uncirculated or AU ay nagkakahalaga ng 200 pesos. Bale, ayan lamang guys. Thank you for watching. Bye-bye!